Donny Pangilinan and Belle Mariano, hinangaan ng mga netizen dahil kahit napakayaman na ay kumakain pa rin sila ng street food. Tunay na food is life ang dalawa, talagang hindi sila maarte sa kanilang kinakain. At may bagong behind the scene ng dalawa, talagang napaka-attentive ni Donny pagdating kay Belle dahil naka-heels ito ay nahihirapan maglakad. Talagang tatakbo si Donny para kay Belle Mariano. Remember, ayaw niya talagang nasasaktan ng kanyang tink. Talagang alalay na alalay siya kay Belle. At dahil sa mga picture na ito, may theories na naman na sabi ay parang titira si Caroline sa bahay nila Bingo. Ayon sa mga nakakita na napaka-sexy daw talaga ni Belle at sobrang gwapo naman ni Donny Pangilinan. At sinagot naman ni Direk Mae Cruz Alviar na ibang-iba ang chemistry ng dalawa, na parang may magic at napaka-hardworking talaga daw ni na Donny at Belle.